Okay. Magkano yung choice?
Ah, ito, sir. Bin fifty-four, sir.
seven fifty-four.
Ah.
Okay, kuya, thank you po ah.
Ah, salamat, sir. Baba natin gamit niyo.
Ingat po kayo.
Sige po.
Mag-aabang ka na lang dyan.
Ah, kung mayroon. Pag wala doon sa baba. <laughs> Thank you, sir. Ay. Bag mo pa, sir, isa. Bag mo isa.
Ay!
<laughs> Nalimutan niyo. <laughs>
Talaga naman. Thank you, guys.
Sige, sir. Kalimutan sana ni sir yung bag niya. Dito kasi siya naupo kanina. Patawas nung may binili siya. Lumipat siya rito para raw may kakwentuhan ako. Ayun. Pagbaba, nalimutan sana. Pero at least ayun. Kuha na ni sir. Hanap na naman ng panibagong books.